All set na ang gagawing medical and dental mission ng 104.7 iFM Dagupan bilang bahagi ng ika-71st anniversary ng Radio Mindanao Networks ngayong araw, ngayong Sabado, alas 8 ng umaga. Sa mga sandaling ito ay pila ng ating mga kababayan sa bahagi ng registration at pagkuha ng vital signs na nag-umpisa naman kaninang alas 6 pa. Hindi inalintana ng mga kababayang Dagupeño ang buhos ng ulan dahil pasado alas 4 pa lamang ay may mga nakapila na sa gate ng Dagupan City People's Astrodome kung saan ginaganap ngayon ang nasabing event. Ilan sa malibreng serbisyong handog ng iFM Dagupan ay malibreng check-up na may kasamang vitamins at gamot, libreng bunot ng ngipin, libreng gupit, mga ipapamigay ng mga freebies gaya ng back-to-school shoes at slippers at marami pang iba para sa mga estudyante. Samantala, inasa namang aabot sa mahigit kumulang 500 na mga Dagupeño at mga kalapit na bayan ang mabebenepisyohan ng nasabing medical and dental mission. Kasama na dito sa iFM Dagupan, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.